Pampamahalaang programa at serbisyo ilulunsad sa pagsalubong sa ika-126 na araw ng Kalayaan. Inilunsad na ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pampamahalaang programa at serbisyo bilang pagsalubong sa ika-126 na selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. Ano-anong mga programa nga ba ang dapat asahan ngayong paparating ang Araw ng Kalayaan? Tara, isa-isahin natin yan.
Ngayong Hunyo ay ipinagdiriwang natin ang buwan ng kalayaan. Napakahalaga at makabuluhan itong selebrasyon na ito para sa ating mga Pilipino. At kung may araw na talagang lubos na pinaghahandaan natin at makikibahagi tayo, ito yung araw na yun.
Pinangunahan kahapon, Hunyo 10, ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang formal na pagbubukas ng pampamahalaang programa at serbisyo sa Rizal Park. Ayon kay MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes, nagbibigay ito ng pagkakataon para sa publiko na makakuha ng mga pangunahing serbisyo mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang na ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, Land Transportation Office o LTO, Department of Labor and Employment o DOLE at Pag-ibig. Bukod rito, iba't ibang mga aktibidad ang inihanda ng Administrasyong Marcos sa Quirino Grandstand at Burnham Green sa Rizal Park na maaaring salihan mula Hunyo 10 hanggang Hunyo 12. Kasama rito ang paligsahan ng pagluluto sa mga pambansang pagkain, tiyangge ng mga lokal na produkto at Chili Festival. Tampok din dito ang libreng concert at film showing ng mga pelikula na tungkol sa mga bayani ng Pilipinas. Sa mismong araw ng Kalayaan, Hunyo 12, magkakaroon naman ng Parada ng Kalayaan kung saan 22 float na gawang Pinoy ang lalahukan ng iba't ibang probinsya sa bansa. Kaugnay nito, nanawagan si Pangulong Marcos sa publiko na sama-samang iwagayway ang watawat ng Pilipinas at ipagdiwang ang pagiging Pilipino.
Kaya samahan niyo kami. Dalhin ang inyong pamilya, ang inyong mga kaibigan, at higit sa lahat, ang inyong pagka-Pilipino. At makilahok sa selebrasyon ng ating ika-126 na araw ng kalayaan. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Ikaw, paano mo ipagdiriwang ang Araw ng Kalayaan?
DWIZ Research Report. Report.